Nagngangangalngal na naman po itong mga taga-suporta ni Quiboloy. Harassment daw itong ginagawa ng PNP. Okay? Dahil naglagay daw ng questionable checkpoints at police visibility sa mga lugar na malapit nga sa posibleng pinagtataguan ni Quiboloy. <laughs> Harassment. Talaga lang, anong ginawa sa inyo ng kapulisan? Yung presence ba nila ay harassment na yan? Oo, ako'y dumating din sa punto na minsan pag naandyan yung kapulisan, yung tipong, nako, baka gulo ang dala netong mga ito. Pero sa puntong ito na merong hinahanap, merong hinahunting na isang pugante, siguro tama lang na sa mga posibleng pinagtataguang lugar na itong si Quiboloy ay merong police visibility. Yan, nakikita niyo naman ang report netong social media platform na ito. Hindi naman daw yan media company. Ito pong SMNI. Police visibility sa KOJC compounds nagdudulot daw ng matinding takot at trauma. Nagpapaawa na naman po ang mga kababayan nating uto-uto, ang mga tagasunod ng Appointed Son of God. Talaga, nahaharas kayo? <laughs> Yung Panginoon nyo, hindi nyo ba alam na matindi siyang mangharas at mang-abuso rin? Tapos ngayon, feeling nyo abused kayo? Feeling nyo harassed kayo dahil lang may mga or may police visibility sa mga lugar na posibleng ang kinaroroonan na lang si Quiboloy sa mga pag-aari ni Quiboloy. Hindi ba normal lang yan? Abay kahit dito, kung halimbawa, merong report na posibleng dito tumatago si Ganire, ay talagang meron dapat na police visibility. Harassment daw. Questionable checkpoint daw. O hindi dapat lang. Alangan namang ilagay sa mga lugar na wala namang kahina-hinala or wala namang hinahanap na pugante yung ganitong eksena ng mga kapulisan. O di ba hindi? Yan. Alam niyo na ngayon kung ano yung sinasabi niyong harassment. <laughs> Kung ano yung sinasabi niyong naabuso kayo at traumatic. Sana pinakinggan niyo rin bilang kayo ay mga miyembro ng inyong kulto. Sana pinakinggan niyo rin yung mga dati niyong miyembro at kasamahan na inabuso naman ng inyong idolo na si Quiboloy. O, tas gusto niyo pakinggan kayo agad sa puntong ito na kayo ay hinaharas ng kapulisan? Unfair, hindi naman ata tama yan. Good luck sa inyo.